Malaki kasi ang aming Helena eh. Maliit siya, no? Pero siya man na nagkasta nakaraan, nagligad. Alain? Ang pamunong, gid sa gali akong hit, no? Amo na ilang gatiyabaw, gid sa.
Nagdako man di sa ba?
<laughs> Nga, hindi na sa dako nagligad daw.
Gamay ko.
<laughs>
Budget mo na ni kaon niya.
Di, ano man na budget man akong kaon, isa man lang kilo, hasta subong gani, isa lang nakakilo, ginabutangan ko lang upa.
Kita dutayom lang na ya kaon.
Ay, kay isa ka kilo developer ko, mong. Ti dutayon ko pa sa isa ka kilo?
Oo.
Isa sa umaga, isa sa hapon lang akon. Ti dutayon ko pa, gid?
Muna. Tayon mo lang gid.
Galing kay ang upa, wala man nagpatambok, no?
Tambok day.
Ay, gapatambok ng upa? Ay, ginadamo ko yung upa.
Muna siya kung sama basta matunawan bala. Manambok pa gid siya ba?
Ati, kung dutay, gali kayo daw, matyagan ko, abi dako siya, galuoy ko kung dutay.
Matambok pa gid siya, mga kursahan niya sa.
Bay, ano lang sa hindi man duktan. Balik-balik na din yapon.
Pero subong niya, dutayon ko giniya kaon na sa isa ka bulan.
Oo.
<coughs> Gapamunong lang gid siya pagkahit siya, no?
Oo na.
Ganun pala,
Oo.
Budlay ko ni piliton mong na yun kay bali-bali mo siya.
lang siya, no?
Ah, gara, ano na sa kada palapit mo na siya, kaya aga, ano na sa gawangal. Galing kay ti, wala man nagdako iya nga, ano nga, dako gid.
Malamong na yun niya mapalais niya sako mo uba siya tangkal.
May walis dyan?
Oo, karon na lang ate, hayaan mo na siya, madungis siya. Hindi ko na, pwede ko na siya liguan, boss?
Oo, mag-init lang.
Ah, sige, ah. Kagapon, wala ko na siya, ay, subong, wala ko na siya liguan mo. Gapon, wala man ate, no? Hindi ko man niliguan kahapon.
Dasig niya siya mga pursaya kung hindi mo ang sako ligo.
<coughs> Di ba balik lang na asayan sa sulod o butangan pagkaon?
Balik.
Mm. <coughs> Laba-laba, magaling mo nga, ano, barako.
Taas nga laba.
Mm. Tilaba man sila na, lagba niya bata. Ang mga bata, isa mong lagba man gani, tanan.
Nagpapaano sila talaga, no?
Mm. Amo na gani, ginapislit nila anong taas kahapon kay kung hindi to sa wala mo tabi kagapon, hindi na sa magpakursa. Na.
Palak pa to siya.
Oo.
Mga tatlo kadlaw, piyo na iya.
Lakit pa na sa apat ka ano mo, apat ka adlaw. Karbo na, dali lang na niya.
Ginalalayan, manggali sila, no?
Mamo sa isang baka.
Talaga nagpapaano pala, no? Pag ano pala talaga sila.
Hit kayo na lang. Hit, hit. Ay, nabuntis na ulit si Helena.
Makali ba ini atos ng tawayo?
<laughs> Oo. Ano, nagani-galing kay ano pa mo, ang haligi namon, bagogin tapas nga kahoy, tignan pa, laya anay namon. Sino yan? Sino yan, ate? Tepore. Oy, takot si ano, Tepore. Oo nga eh.
Sa nagbata na, di ba?
Ha? Ha? Dagko na da.
Lolotaso naman na, lima lang nakadlawa mon.
Matagal pala yan?
Hmm.
Ganun.
<coughs> Tapos maulata 21 days, no? Kung ano, no? 21 gid man sa inyo.
21, 18 days.
Ah, 18 to 21? Ah, okay. Nakatapa ko sa popo, oh, ate. Popo dito. Ayan, oh. Akala ko kasi.
Mukha.
Tapos dito pa sa may sugat.
Wala.
<coughs>
Magsabon ka mamaya eh.
Ay.